Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kaibigan, lagi po tayong naghahanap ng magaganda, inspiring na kwentong buhay. At sa YouTube po ngayon, kumakalat yung kwento ni Chris Medina na nag-audition sa kasalukuyang episode ng American Idol. Ano nga bang espesyal sa kwento ni Chris Medina? Alay niya raw ang pagsali sa American Idol kay Juliana, ang kanyang kasintahan. 8 taon na raw silang magkasintahan nito at magtatatlong taon na na-engage. Matagal na raw nilang balak magpakasal. Subalit noong October 2009 ay naaksidente si Juliana. Tumamo ito ng brain injury kung kaya't di na gaanong makakilos ni hindi makapagsalita. Maaari sanang iwan na lang ni Chris si Juliana at maghanap ng ibang babae. Subalit ani Chris, hindi niya magagawang iwan ang kasintahan dahil kung natuloy daw silang pakasal ni Juliana, iyon naman daw ang bibitawan niyang pangako sa altar. Ang mahalin ito in sickness or in health, rich or poor. Handa raw siyang alagaan si Juliana magpakailanman. Hay, iyan po ang tunay na pag-ibig. Unconditional, faithful, maaasahan, matatag, tulad ng pag-ibig sa atin ng Diyos. Sabi nga ng Salmo, strong and constant. Sana nga po ay maging inspirasyon sa lahat sa atin ang halimbawang ito ng tunay na pag-ibig. Amen.